Ang mga Batanggenyo ay binubuo ng mga Tagalog pero meron ding mangilan-ngilang Bicolano, Bisaya, Kapampangan, Pangasinense at Ilocano. Kilala ang mga Batanggenyo sa kanilang pananalita. Sinasabing ang dialekto nila ay di nalalayo sa lingwahe ng mga Tagalog noong bago pa dumating ang mga Kastila. Ilan sa mga unique distinction sa kanilang dialekto ay ang paglalagay ng e sa kanilang pangungusap o di kaya ang paggamit ng ga imbis na ba, are imbis na ito, garine imbis na ganito at laang imbis na lang. Ilan naman sa kilalang Batanggenyo ay sina Apolinario Mabini, tinaguriang utak ng himagsikan at ang unang Prime Minister ng bansa. Miguel Malvar, general noong panahon ng himagsikan. Jose P. Laurel, ang tanging presidente ng Pilipinas noong panahon ng Hapon. Felipe Agoncillo at asawa nitong si Marcela na siyang namuno sa pagtatahi ng unang watawat ng Pilipinas. Assemblyman na si Teodoro Kalaw, Maria Orosa na isang lesser-known war heroes noong World War Two dahil sa kanyang naimbentong masustansyang pagkain na nakatulong sa mga Pilipinong maiwasan ang kagutuman. Siya din ang inventor ng banana ketchup, volleyball player na si Alyssa Valdez at basketball player na si L A Tenorio. Mga aktor at aktres na sina Ogie Alcasid, Ai Ai de las Alas, Zanjoe Marudo at Leo Martinez. Alae Festival ang main festival ng lalawigan tuwing ikawalo ng Disyembre, pero di kagaya ng iba na sa kabisera ginaganap ang pagdiriwang sapagkat ang kapistahang ito ay nag-iiba-iba ng host taon-taon. Ito ay tinatag noong two thousand eight bilang pag-uunlad ng turismo ng Batangas na unti-unti nang natabunan ng ibang lalawigan. Pero ayon sa official website ng Batangas, ang parada ng Lechon Festival ng Balayan ang mas dinadayo ng mga turista. Dahil sa pwesto ng Batangas sa mapa, iba't ibang industriya din ang namamayagpag dito. Una, ang agrikultura. Kilala sila sa pinya, di lang para sa prutas kundi pati na din ang dahon nito na kinoconvert bilang juicy o pinya cloth na ginagawang barong Tagalog. Di rin mawala sa Batangas ang kapeng barako na naunang tinanim ng mga prailing Kastila sa Lipa. Kilala rin ang lalawigan sa balisong o butterfly knife na nagmula pa sa Taal, partikular sa Barangay Balisong kung saan nakuha nito ang pangalan. Livestock industry ay sikat din dito, partikular na ang special Bakang Batangas. Para naman sa bayang tabing dagat, ilan sa mga isdang nahuli ay tambakol, tulingan at tanige. Di rin papahuli ang Taal Lake at ang isda nitong tawilis.